Ito ang Puerta Real o Royal Arch. Ito ang Royal Gate ng Pagsanjan. May dahilan kung bakit ito itinayo. Hindi lamang ito pasukan o labasan patungo sa bayan ng Pagsanjan. Katulad na lang ng bahay na ito ay nai-preserve nila yung kalumaan na simula nung ito itinayo hanggang ngayon ay ganito pa rin ang kanyang itsura.
Sa timog ng Laguna, may isang bayan na hindi sumabay sa takbo ng panahon. Habang ang mundo nagbago, ito nanatiling hawak ng kasaysayan. Pero kapag tiningnan mo na mas malalim, makikita mo ang bakas ng isang panahon na hindi na dapat umiiral, pero nandito pa rin.
Grabe, kung makikita niyo yung parte na to ng kalsada ay mataas pa rin ang level ng tubig. Pero bago ang lahat, isang magandang araw at istorya na naman ng paglalakbay. So nandito nga pala tayo sa bayan ng Paete. So napatigil tayo dahil dinaanan natin itong grabe na baha na ito. Bali ang tubig na nanggagaling dito sa bahang ito ay hindi galing sa kanal. So ito ay nanggagaling dito sa Laguna Lake. So ang Laguna Lake ngayon ay medyo mataas ang level ng tubig. So yung ibang tubig ay talagang tumapon na dito sa kalsada. Sa pagkakaalam ko, ang mga dahilan kung bakit tumataas ang level ng tubig dito sa Laguna Lake ngayon ay ang patuloy na pag-ulan dahil ilang mga bagyo na rin ang dumaan sa atin ngayon. So ang isa pa, eh, yung mga ilog na nakakonekta sa Laguna Lake. So lahat ng tubig eh dito tumatapon. So meron ding tinatawag na Napindan Channel, eh hindi naman ito makapaglabas ng tubig na marami dahil mas aapaw pa ang tubig sa Metro Manila. At ang isa pa sa pinaka nakikita kong dahilan ay ang pag-high tide ng Manila Bay dahil hindi makapagpalabas ng tubig ang Laguna Lake at may tendency na pwede pa tayong pasukan ng tubig alat. So kung makikita nyo yung level ng tubig dito sa baha na ito, talagang abot hanggang bumper ng mga sasakyan. So kung kayo ay dadaan dito sa Paete at maliliit na sasakyan ang dala nyo, eh siguro maghanap na kayo ng ibang ruta dahil sa sitwasyon ngayon eh baka hindi kayanin.
Patuloy na hinaharap ng mga residente ang mabigat na sitwasyon dahil sa pagtaas ng tubig mula sa Laguna Lake. Maraming kabahayan, kalsada at kabuhayan ang apektado. At araw-araw ay pakikipaglaban para makatawid sa isang hamong walang kasiguraduhan kung kailan huhupa.
Ma'am, tanungin ko lang po, ano po kayang dahilan at sa pagkakaalam nyo, bakit po tumaas ang level ng tubig dito sa lugar ninyo?
Ay yung mga nalalaman ko, sabi daw, yung ginawang ano yung
Yung tinabunan po dito, yung banda dito.
dam.
Ay, yung dam.
Yung nandyan sa packing.
Ah, parang yung tinatabunan dito sa parang...
Oo. Hinarangan po yung daanan ng tubig.
So parang ang nangyayari, wala nang pathway yung tubig nyo kaya tumatapon dito sa kalsada.
Oo.
Ah, ganun po. Eh, kamusta po yung mga kabuhayan dito? Parang may mga gumagawa rito ng mga Catholic images. Kamusta po kaya yung mga negosyo dito sa paligid?
Ay, ano, sir, ayun, parang umano na rin sila, napahinto ang kanilang, oo, gawa sa sitwasyon.
Napatigil dahil sa sitwasyon ngayon. Kamusta po itong tubig nyo dito? So, tumataas pa po ba itong level na ito?
Nataas po pag tuwing hapon, ito ang mga 7.
So, itong level na ito ay mababa pa, low tide pa ito.
Mababa, opo.
So, grabe pala dito sa sitwasyon nyo. Eh, kamusta po yung bahay nyo?
Ayun, yun, nakalubog. Tubig din.
Ah,
Kaya dito na kami sa gutter, nakapatong.
nasira po ng baha, ng tubig, ng taas ng tubig. So, salamat po, sir.
At mula dito, sa bayang sinusubok ng kalikasan, ibabalik naman tayo sa nakaraan, isang lugar na matagal nang nakatindig bilang saksi sa kasaysayan. Dito, mananatili ang mga kwento, ang mga lumang pader, at ang mga alaala na patuloy na nag-uugnay sa ating nakaraan.
Alam nyo, gustong-gusto ko talagang dumadaan dito sa bahaging ito ng Laguna. Yung tipong hindi mo kailangan magmadali, maluwag ang kalsada, tapos talagang probinsyang-probinsya ang datingan ng lugar. Dahil napakaraming puno, presko, at malamig yung hangin, lalo pag umaga. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Pagsanjan. At kung di nyo napapansin, ay makikita pa rin natin dito ang mga bahay na meron pa rin bakas ng nakaraan. So kung pagmamasdan nyo mabuti, yung mga bahay dito ay pinaghalo na yung estilo ng makaluma at modernong estilo ng pagkakagawa. Katulad na lang ng bahay na ito, kung mapapansin nyo, yung kanyang ibabaw ay kahoy at yung ilalim ay konkreto na. Pero may mga bahay pa rin dito na preserve pa rin yung makaluma at walang masyadong binago. Katulad na lang ng bahay na ito, ay nai-preserve nila yung kalumaan na simula nung ito ay tinayo, hanggang ngayon ay ganito pa rin ang kanyang itsura.
Noong 1688 hanggang 1853, dito nakapwesto ang Kapitolyo ng Laguna. Dito umiikot ang kalakalan, politika at kultura ng lalawigan. At noon, ang tawag pa sa lugar na ito ay Pinagsangahan.
dahil sa dalawang ilog na nagsasalubong o pinagtagpo.
At bago pa man malipat sa Santa Cruz, ay dito unang nakalagak ang Kapitolyo ng bayan. Ito nakita niyo Municipal Hall, ito ang dating Kapitolyo.
Tinayo ito noong 19th century bilang Tribunal del Gremio de Naturales o korte para sa mga lokal na pamahalaan ng mga katutubo sa bayan. At habang tumatakbo ang panahon, nagbago ang gamit nito. 1864 hanggang 1911, ito ay naging kauna-unahang pampublikong elementarya sa buong probinsya ng Laguna. At noong 1903 hanggang 1907, nagkaroon din ito ng kauna-unahang pampublikong high school at tinawag itong Laguna High School.
Nasira ito sa panahon ng digmaan noong 1945 at muling itinayo noong 1951 hanggang 1955. At mula noon, ito na ang naging Municipal Hall ng Pagsanjan.
Dito rin matatagpuan ang iconic na arko ng bayan, ang Puerta Real. Itinayo ito noong 1878 bilang paalala na papasok ka na sa kabisera ng bayan.
Ito ang Puerta Real o Royal Arch. Ito ang Royal Gate ng Pagsanjan. May dahilan kung bakit ito itinayo. Hindi lamang ito pasukan o labasan patungo sa bayan ng Pagsanjan. Ito ay tinayo bilang pasasalamat sa Birheng Maria dahil sa pagpapagaling sa kumakalat noong sakit sa buong bayan. Kaya kung mapapansin nyo, ay tinutumbok nito ang simbahan para kayo nagkakaroon ng grand entrance patungo sa simbahan. Ito naman ang Calle Real o ang Royal Street. Ito ang main street na dinaraanan ng mga prominenteng pamilya at matataas na opisyal ng mga Espanyol. Dito, makikita nyo rin yung mga nagagandahang bahay ng mga mayayaman noong panahon ng mga Kastila.
Sa paligid ng Calle Real, makikita ang mga lumang bahay, dating tirahan ng mayayaman at maimpluwensyang pamilya. Hanggang ngayon, nakatayo pa ang mga pader ng kanilang kasaysayan at karangyaan.
Ang ilan sa mga bahay dito ay nahaluan na ng mga makabagong estruktura. Yung iba, ginawa na itong restaurant, yung iba, cafeteria, yung iba, mga tindahan. Pumukaw sa aking mata ay itong napakagandang estruktura na ito. Nakala ko ay ito ay isang bahay lamang. Pero kung di ko napansin itong tarpaulin na ito, eh hindi ko malalaman na ito pala ay isang kainan. So susubukan sana natin pumasok, kaso ito ay sarado pa. So kung mapapansin nyo, ang istruktura nitong bahay na ito ay talagang gawa ito sa adobe. Alam naman natin na paggawa sa adobe, ito ay sinaunang istruktura. Meron din itong malalaking bintana at merong malaking pintuan.
Nakita natin paano magkakaugnay ang kasaysayan at arkitektura ng bayan. Ang Puerta Real bilang pasukan ng poblasyon, ang Calle Real bilang pangunahing kalsada na dinaraanan ng mga prominenteng pamilya, at sa dulo, ang Our Lady of Guadalupe Parish Church bilang sentro ng pananampalataya at komunidad.
At habang pinagmamasdan natin ang bayan ng Pagsanjan, mararamdaman mo ang mga kwento ng bawat sulok ng bayan. Makita mo kung paano nanatili ang nakaraan sa kasalukuyan at paano tayo patuloy na konektado sa ating pinagmulan.
Ayon nga sa lokal na napagtanungan natin dito, ay dito talaga naipon yung mga opisyales ng mga Kastila nung araw. Kaya talagang preserve nila yung kagandahan ng mga bahay dito. Hindi pa rin nila binago yung kung ano man yung itsura. Meron mang mga bago ng moderno na tayong establishment, eh, nandito pa rin yung kagandahan, gagarbuhan ng kalumaan ng mga estruktura ng bahay at establishment na nandito. Gusto ko nga palang batiin muna si Noli Estabilio at si Joel Cabarle. So, shout out sa ating mga bagong subscriber na nakita dito sa bayan ng Pagsanjan. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay at para mas masubaybayan nyo ang mga kwento sa kada lugar na ating pinupuntahan, eh, huwag niyong kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe. Muli, this is KaneBarry Travel Stories at ito ang story ng aking paglalakbay. See you sa next vlog. Thank you!